Ayan mga kadods, sobrang lakas ang hangin. Umabot na hanggang dito sa may mga bahay. Yan oh. Tingnan nyo ang itsura ng ano mga kadods oh. Laot. Yan oh. Grabe. Tingnan nyo, ang lalaki ng mga alon oh. Oh. Lah, naku po, delikado ang bangkang yan mga kadods oh. Inaano na. Yan mga kadods oh. Sobrang delikado ng bangkang yan. Pag naputol yung pisi, naku po, ano kaya mangyayari? Oh. Umabot na dito sa may tulay. At ito ang sitwasyon sa bangkang L G mga kadods oh. Hindi naman naabot ito yung mga malalakas na ano, malalakas na hampas ng mga alon. Andun lang oh, sa may bukana. Ito yung bangka na sinusundan ko mga kadods. Andito tayo mga kadods, lumapit tayo dito sa may L G. Ayan oh. Okay lang, baraya na ang dagat ito oh. Ayan oh. Na, naku po, ito ang delikado mga kadods oh. Lah.
Lata gyud ba? Kaon man na.
Ko. Unsa unsa man agong?
Lata video.
Hala. Delikado. Uy, nako. Umabot hanggang dito sa may fishport mga kadods oh. Lah. Patay na lata. Dikit-dikit kasi mga ano dito mga kadods oh, mga maliliit na bangka, dikit-dikit. Yan oh. Hala ka. Wala ra na buslot ng dako? Wala ra na buslot? Hintukag man ang kuano, tarik oh. Tukag ng tarik oh. Delikado oh. Sus, kawawa ito mga kadods. Yan oh, yan ang delikado. Napa ni makina? Laluya. Yan oh, sa may unahan oh.
Delikado talaga dito mga kadods pag ano. Uy! Pag medyo mataas ang dagat. Delikado mabuslot. Ag dulong ato, nabuslot na goy. At sa bandang dito mga kadods oh. Dito nyo makakita kung ano ka ano katindi yung mga alon oh. Tingnan nyo yung ano mga kadods oh, yung bukana oh. Yan oh. Sobrang laki ng mga alon. Ito. Buti na lang mga kadods, pa low tide na to. Kaya hindi na masyadong ano akyat dito sa may seawall ang ano, oh, oh, oh. Hindi na siya masyadong aakyat sa seawall.